Good morning, good morning, good morning sa lahat ng mga televiewer, ng mga viewers natin all over the world, lalo na sa ating mga kapwa OFW. Good morning po sa ating lahat. Good evening, good afternoon, kung anong oras man kayo abutan ng oras, anumang oras kayo, saan mang lugar tayo kayo naroon. Good morning at magandang umaga po sa inyong lahat. Atin pong bibigyan ng video itong, panoorin natin itong video ni Mayor Isko Moreno. <laughs> Hinamon po si ating district representative na si Joel, Attorney Joel Chua. So, pasok, Mayor!
Yung Facebook Live niyo na galit na galit. Parang hindi Yorme Isko yung nakita namin kanina. Parang meron kayong inspection ng isang construction site.
Yes.
At ipinakandado nyo, pinakukumpiska yung mga equipment doon. Ano po yung konteksto doon? Ano po yung kwento sa likod doon? Bakit po ipinatigil niyo yung itinatayong proyekto ng isang congressman?
Oh. Ang initial, kasi na magpapatayo kami ng bagong library. Tapos nakita ko biglang giniba yung basketball court doon na pag-aari ng lungsod ng Maynila. Tinanong ko si Andres kung may permit ba. Wala daw siyang alam na nabigyan ng permit. Tinanong ko yung taong bayan, yung chairman, ang sabi, project daw ni Congressman Joel Chua. Oh, paano nangyari yun? Walang permit. O, paano nangyari nagiba nila yung property ng City of Manila? Saan napunta yung property, yung mga bakal? Pag-aari yun ng lungsod eh. May pananagutan pa yun sa CGSO eh. O tapos, biglang tatanggalin nila yung mga daycare center at saka senior citizens office ng City Government of Manila. O ngayon, I challenge Congressman Joel Chua to investigate himself. O. Sinabi ko na sa inyo eh. May gobyerno sa lungsod ng Manila and it is called City Government of Manila, not City Congress of Manila. Sa totoo lang. O ngayon, pinaresto ko lahat yung mga tao doon at kinukumpiska namin yung mga gamit. And now we're doing what we need to do. Tingnan natin kung may masample lang.
Yan ang kung bakit ako nalulungkot, hindi pa nadala itong mga congressman, iniimbestigahan na sila ni Presidente. Nagkaleche-leche ang flood control sa buong Pilipinas sa pakikialam ng mga congressman. Sino may sabi? Secretary Bonoan. Di ba? Inamin na nila eh. Ang trabaho ng congressman, gumawa ng batas. Hindi magpagawa lang ng kung ano-ano. O ngayon, kung magpapagawa kayo, katulad ng ibang congressman dito, na nagpapaalam, humihingi ng permiso sa building official o sa city engineering, inaaprobahan naman namin eh. In fact, I'm gonna tell you, yung Dimasalang, di ba isasara, gagawin ng DPWH, o humingi ng permiso sa amin, o nagbayad ng buwis, 504,000 pesos. O, anong ibig namin sabihin? Pag magpapagawa kayo, humingi kayo ng permit, building permit. Ang higpit-higpit dito dati, nung araw, 30 square meter, 50 square meter, pinahihirapan nila para bigyan ng permit. Pero itong bilyon-bilyon, daang-daang milyon na project, hindi humihingi ng permit sa city government. O now, I'm calling the attention, and you tell him this. O, lumabas siya ngayon. Lumabas siya. Bakit lawyer pa yan? And I challenge him. He's a lawyer. Pwede ba magpatayo ng building ng walang building permit? Hindi pa siya natuto doon sa pinatayo niyang barangay hall na 19 million eh. Oh. Tapos sasabihin nila, hindi kanila. Eh, lalaki ng mga pangalan nila doon. So sa akin, oh, yun ang hamon ko sa kanila. Ngayon nila imbestigahan sa TWADCOM ang sarili nila. Eh, totoo. The sauce for the ganders, the sauce for the gander should be the sauce for the goose. Tanong ko lawyer yan. Itanong mo sa kanya. Ito po, tinatanong ni Yorme sa inyo. Congressman Joel Chua, Attorney Joel Chua, pwede po bang magtayo ng building ng walang building permit sa City Hall? He is a lawyer, I am no lawyer. I may be wrong.
Tapos nadurog. Tapos na-disenfranchise yung mga mamamayan namin. Mayor ba siya? O baka lang nahirati sila, nasanay sila nung nakaraang panahon na nagagawa nila yung gusto nilang gawin.
Malamang.
Hindi. O, kanina, naawa ko doon sa mga matatanda eh. Biruin mo, alam mo ginawa, pare? Pinatayan ng kuryente. Tapos pinalalayas. Nino? Nung kontraktor, Nino, ni congressman. O, dahil sa wala silang permit, pumasok sila sa amin, sa property namin, kaya kinumander, kaya ngayon nilock namin yung ano at pinakakasuhan namin. O, ngayon, hinahanap namin kung ilang milyong piso yung property giniba nila without, ito pa isa, Congressman Joel Chua, pwede bang mag-demolish ng walang demolition permit? That is my challenge to them. Oh, you tell that to Congress. Eh, sinabi ko na, in-interview na nga ako sa bilyonaryo, kung naalala ninyo. Sinabi ko na yan, nagpa-abiso na ako. Eh, baka kala nila, mga superman sila dyan. Basta ako, may pananagutan sa taong bayan. Abusado yan mga katulad yung isang congressman pa doon sa District 2, eh yung Sunog Apog Pumping Station. Oh. Wala rin. Yan ang nangyayari. Base doon sa tanong mo, bakit hindi magiinit ang ulo ng mga mayor? Bakit? Eh, pakiramdam nila kasi, sila na ang pinakamakapangyarihan na taong gobyerno
Power of the purse.
sa buong Pilipinas.
Nasa kanila ang pera.
They can do what they want to do because they are congressmen. They can investigate who they want to investigate because they are congressmen. On the premise of what? Good governance? Uulitin ko. Good governance. O sige. Pwede ba mag-demolish ng building ng gobyerno ng walang demolition permit? Pwede ba mag-construct vertically, horizontally, ng walang building permit?
He is a lawyer and I challenge him directly. Oh. Sabihin niya ngayon kung alin ang tama at mali. Baka mas magaling siya sa akin kasi lawyer siya. Oh, ayun ang ano ko. Kaya ako talaga, ang basta ako, poproteksyonan ko ang karapatan ng mga taga Maynila because that is my obligation. Now, kung hindi sila hihinto sa pang-aabuso nila sa kanilang kapangyarihan, eh, papapanagutin ko sila. Hindi ako, ano, wala akong ano, no heart loss ako sa kanila. Sa totoo lang. May gobyerno na sa lungsod ng Maynila. Anong araw, baka nagagawa nila, nabobola-bola nila yung mayor. Isa lang po ang gobyerno sa Maynila. Ang pangalan, City Government of Manila. Headed by local chief executive. Tapos ang usapan.
Okay.
Ayun po.
Okay, tapos ang usapan. Ngayon, dako naman po tayo sa sagot ni <laughs> sagot ni Congressman. Eto, pakinggan po natin para tayo ay makinabang po lahat. Tignan natin kung sino ang nagsasabi ng katotohanan. Bahala na sila, pero ayan, alam natin kung saan kayo papanig. Wala mga taga Maynila, saan kayo papanig. Ito po ang sagot ni Congressman Chua.
Sa kanya. Bakit hindi po yung DPWH ang kanyang sitahin sa sinasabi po niya mga requirement? Ang trabaho namin po bilang congressman ay mag-propose lamang. Kami po ay kung mapagbibigyan, salamat. Kung hindi po kami mapagbibigyan, wala po tayo magagawa. Pasikat lamang ito eh. 'Di ba? Naghahanap lang ng content sa kanyang vlog. Hindi pa tapos sa kanyang eleksyon. Hanggang ngayon may hangover pa to sa eleksyon, hindi mo maintindihan.
Aha.
Alam po ninyo, this is not about Isko Moreno or Joel Chua. This is about the City of Manila and the people of City of Manila. Dapat po kami, ang local government at ang national government ay nagtutulungan para nag-iisip po ng mga makabuluhang proyekto. Eh wala po siyang ginawa kung hindi gibain ng gibain yung mga ginagawa po namin. Mga programa naman, ang makikinabang naman mga taong bayan. Kagaya po nung giniba niyang barangay hall. Ako po'y matagal
Excuse lang po, Congressman Chua. Matanong ko lang po ha.
Giniba iyon? Ang tanong eh, legal ba ang proseso? Kasi alam naman natin, kung legal ang proseso, hindi diyan basta-basta magigiba, di ba? Legal ba yung proseso ng kanyang paggiba? Ganon. Tsaka, legal din ba yung pagkakapatayo? Legal din ba na yung, siyempre, kukuha kayo ng permit sa City Government of Manila? Yun ang mga katanungan dyan. So, continue po.
Na nananahimik. Pero alam po ninyo, umikot po kayo sa Maynila, 90% ng barangay hall nasa kalye.
Okay.
O ngayon, kung sinasabi po niya na ito po ay illegal, di dapat lahat po yan gibain niya.
Gibain lahat. Sige.
Hindi yung pinipili lang niya yung sa akin at saka kay Congressman Valeriano. Pumunta po kayo sa Abad Santos, meron po diyang police station na nasa kalye rin.
Gibain lahat yan.
E di dapat gibain din po niya yun kung talagang seryoso siya. Eh kaso nangyayari sa kanya, selective. Pati po yung mga konsehal ko, pati yung mga barangay chairman ko, ginigipit po niya. Eh masyado po siyang bullying mayor. Ito, eh kung hindi ito politika, eh bakit pinipili lang niya yung gigibain niya at piniperwisyo niya? O, bakit eh puro mga kalaban lang niya ang ginigiba niya? Kami po, nanalo po kami. Pag ikaw po ay nanalo, ako po kasi naniniwala na ako po ay representante, hindi lang ng mga bumoto sa akin. Representante po ako ng lahat ng mga tao sa 3rd District ng Lungsod ng Maynila.
Muntik na.
Kaya dapat po lahat yung pinagsisilbihan ko. Hindi po yun namimili lamang ako. Kahit po mga kalaban ko sa politika, mga hindi po sa akin tumulong, pagka lumapit po sa akin, lahat po yan tinutulungan natin. At lahat po yan, binibigyan din natin ng atensyon. Kaya ako po, sa totoo lang, tapos na yung politika sa akin eh. Kaya kung mapapansin po ninyo, 2 buwan, lahat ng atake niya sa akin, hindi po ako nagsasalita.
Ay, tao, trabaho kayo, maayos.
Nung nagsona po, ako pa po mismo ang lumapit sa kanya para batiin ko po siya. 2 beses ko na po nilalapitan yan para batiin. Kaya lang po siya, hindi pa po, may hangover pa po to sa politika.
Di ka bate. <laughs>
Kaya po hanggang ngayon kinokopya pa niya yung dating Pangulo, pamura-mura pa.
Di ka niya bate. <laughs> Ah.
O ngayon, ito po tanong ko. Kung kami po kaya ay magkakampi, ganyan din po kaya ang gagawin niya?
Ewan ko, tanong mo sa kanya. <laughs> Ewan ko po, Congressman Chua, itanong mo po sa kanya. Pasensya na kayo, medyo sumisigaw ako kasi wala pa akong microphone. Kaya, so hanggang dito na lang po ang ating video. At alam naman natin na bahala na kayo. Comment down below kung ano. At saka kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, like and subscribe lang po. Masaya na po tayo para may pagpatuloy pa natin yung mga ganitong mga video. So maraming salamat po. Hanggang sa muli. Shukran.